Pag-IBIG Fund nakakuha ng suporta mula sa Federation of Free Workers. Narito ang isang special report.
Kinilala ng Federation of Free Workers o F F W ang Pag-IBIG Fund sa plano nitong dagdagan ang halos apat na dekadang mandatory monthly savings rate para sa mga miyembro at employer simula ngayong buwan. Binigyan diin ni F F W National President Attorney Sonny Matula na ang pagtaas ng rate ng Pag-IBIG Fund ay nakasalalay sa pangako ng ahensya na higit pang pagbutihin ang mga benepisyo ng mga miyembro nito. Ipapatupad ng Pag-IBIG ang pinagpaliban na pagtaas ng kontribusyon ng mga miyembro simula ngayong buwan na magtataas ng maximum monthly compensation na gagamitin sa pag-compute ng kinakailangang two percent employee savings at two percent employee share sa ten thousand pesos mula sa five thousand pesos dati. Ito ay isasalin sa isang monthly cap na two hundred pesos para sa average premium ng mga miyembro, kung saan ang employer ay magbabayad din ng two hundred pesos para sa Member Savings Fund. Ipinahayag naman ni Pag-IBIG Fund Chief Executive Officer Marilyn Acosta ang kanyang pasasalamat sa suporta ng F F W at nangakong titiyakin na ang Pag-IBIG Fund members ay makakatanggap ng mas magandang benepisyo sa ilalim ng mga bagong rate ng ahensya.